Hello mga mamshi! So ayan. Ito naman ang work ko sa gabi. Of course, ano pa ba sa Japan is sa umisi tayo. So syempre, hindi sa mga nagtatanong, umaga at gabi po ang trabaho ko. Umaga. Ano po yun? Hindi po yun sa pilitan yun sa morning ko. Ano po yun? Kung gusto ko lang naman daw po. Syempre, bilang ako, sayang din naman, di ba? Wala naman din akong ginagawa sa umaga. So, nagbabantay lang din naman ako sa bulilit. So, nag-decide ako na mag part-time din sa work ng asawa ko. Total sa asawa ko naman ako nagwo-work, di ba? Tsaka, yung tawag dito. Hindi naman din ako pinipit kung gusto ko lang naman. So, sayang din naman. May nagbabantay din naman kasi yung mama ko nandito. So, chance ko ba, di ba? May pagpapano, may pandagdag kami sa gastusin sa bahay. Pero ang pinaka-work ko talaga, syempre, yung gabi. Yung gabi ang work ko. So, bali, natututo na rin ako yung pinupost ko kung nakikita nyo na pag babaito ko ng house cleaning kasama ang asawa ko. So, yun ang aking ano. So, ito, pag Friday, Saturday, ito ang buhay ko. Ang work sa umise. So, ito, nagme-makeup na ako. Siyempre, kailangan to para gumanda tayo. So, diba? And to say na hindi nakakahiyang magtrabaho sa ganitong umise sa trabaho. And I'm proud na sinasabi ko nag-work ako sa ganitong work kasi wala naman kami masamang ginagawa. At nasa babae yun kung gusto mo kumapit sa patalim. Diba? So, hindi lahat ng ganitong nag-work eh, hindi na maganda. Pangit tignan, lalo na kapag may mga kamag-anak ka sa Pilipinas. Sabihin sa'yo, pokpok ka sa Japan. No! Hindi po lahat ganun. Diba? Meron mga taong ganyan, may mga ibang Pilipina. Pero hindi lahat. So, tamang-tamang work lang. Kagaya ko, wala akong pake. <laughs> Diba? Basta ako kakanta, kakain, iinom. Kaya nga po lumalaki, diba? So, yun. So, wait lang. Ako ay kasi mag-blower na. Wala na. Ay, poke mo nalaglag. Ay, sorry. Yan. So, ayan. Then, mag-blower muna ako. Bye!
So, ayan. Tapos na ako mag-blower. Yun na. Ating portion. Then, mag-i-straight tayo ng hairdo. Ayan. Ating pang-straight. Siyempre, kailangan present. Presentable. So, ayan. So, of course, asan na yung ano ko dito? Ang ating buhok ay kailangan hatiin. Ayan. Yan, syempre, bago tayo mag blush on and curry tayo. Blush on. So, ito yung blush on natin. Hindi naman ako totally marunong mag-makeup. Hindi talaga ako marunong mag-makeup. Dahil basta kilay is life. Pinag-aralan ko talagang kilay kung paano iguhit yan. Ayan, kilay is life. Diba? So, ayan. Ayan ang ating, syempre kailangan kapalan dahil medyo madilim sa umise. Sa pinapasukan natin. So, para kita ang peslak, tsaka matagalan ang ating makeup. Hindi pa na retouchable. So, ayan. Siyempre, lighter. Highlighter. Ayan. Gitna, para kunwari may ilong kahit walang ilong. Ayan. Nguso. And syempre, the eye. Nakikita ko lang din to sa mata daw, lagyan. Then, sa taas ng ano ko. Mga pauso ko lang yan. Yan.
Yan. Di ba may pika-pika tayo? Yan, pika-pika. So, sa magtatanong dyan kung bakit dalawa ang work ko at nag-aatrabaho naman ang asawa ko. Actually, kailangan talaga din namin yun. Kasi sa kagaya namin nakatira sa Japan, sobrang kailangan dahil lalo na't marami kaming anak, napakamahal ng bilihin dito, tax pa lang talo ka na. So wala ka na talaga maiipon kahit papano. May mailalabas ako sa mga anak ko, may pang ano kami. Kahit papunta-punta man lang sa iba, di ba? Makabili man kami ng mga ibang gamit, ganyan. Totoo lang, mahirap. Pero kasi ka dito sa Japan talaga, kayod marino talaga tayo, di ba? Hindi tayo pwedeng petiks-petiks. Kasi ako, alam mo, swerte na lang din talaga ako eh. Napakaswerte sa akin ng asawa ko. Hindi ako mahilig sa mga branded. Recycle lang ako. Recycle shop is life. Alam niyo ba yun? Masaya na ako. Yun lang, adik ako sa bag. Pero, marunong naman ako maging, ano, kapag alam kong kahit recycle hindi kayang bilhin, okay lang yun, walang problema sa akin yun. Shein lang. Minsan sa Shein, ganyan. Pag alam kong meron akong extra money, nasa ano, pinag-iisipan ko pa yun. Dalawang, kung bibilhin ko, hindi. Kung, yes, yun. So, kailangan pag-isipan bago ko bilhin yung mga gusto ko rin sa Shein, di ba? Pag iniisip ko na kagad na pagkain to, pwede pang bilhin ng pagkain. So, hindi ko na bibilin. Peace ulit, ganun. Yun talagang buhay sa Japan. Kailangan mo marunong ka magtipid. Lalo na syempre at marami kang anak. Lalo na yung bunso mo. Yung bunso ko, nag-aano pa, dumidede, tupapamper. So, di ba? Mahirap din talaga. Mahal pa ng bilihin dito. Kaya akala ng iba, porket nasa Japan ka, wow! Nasa Japan! Eh di wow! Kung alam nyo lang, ang dami ko nang naiipon. Na resibo. Diba? Hirap din magbayad ng tax, kaya yun talagang pinakamahirap. Kung hindi rin maganda ang work mo, hirap. Kaya kayo, bago kayo din pumunta sa Japan, mahaba ang pasensya nyo, malakas ang loob ninyo, sanay kayo sa mga stress. Dahil kung hindi kayo strong, wala.
Depression ang abot nyo dito, anxiety. Kailangan laban. Marunong. So, hindi lang siguro dito sa Japan. Siguro sa ibang bansa, sa ibang lugar din. Kailangan marunong ka. Kaso nga lang dito sa Japan, marami din Pilipinang UI, na-depress, minsan nagpapakamatay pa. Naiiwan yung mga bata. Kawawa din, di ba? So, kailangan, bago kayo pumunta dito, mag-isip ng maraming beses at may baon kayo mahabang pasensya, mahabang ano talaga, strong personality talaga. Kasi pag ano ka, wala. Mahina ka, hindi ka tatagal. Lahat mahabang pasensya. Lalo na salita pa lang, Japanese, laban lang, hanggat kaya. Nasa Japan naman eh. Maraming trabaho. Kaya yun. Diba? So, ito muna ngayon. So, next time, i-content ko naman yung loob ng, ano namin, ng trabaho ko sa gabi. Samahan niyo rin ako. Ngayon, mag-ano lang muna tayo. Kasi papasok na rin ako eh. Yan. So, humahaba na yung video ko. Mahirap na naman ako mag-edit. Bakit di ako mag-edit? So, bye na for today!